Kamangha-mangha talaga kung ano ang buhay sa ilalim ng dagat. Tahimik, malalim, at ganap na hiwalay sa kung anong meron tayo sa ibabaw. Pero minsan, masyadong malalim ang mga lihim na yan para tanggapin ng tao. Ako si Caleb, dating residente ng isang maliit na baybayin na bayan sa Timog. Hindi ko na sasabihin ang pangalan, kasi wala na ito sa mapa. Tahimik noon ang buhay namin. Lahat ng kailangan namin, binibigay ng dagat. Sariwang isda, mabuting panahon, at mga kapitbahay na parang pamilya. Pero sabi nga nila, kapag masyadong maganda ang takbo ng lahat, may kapalit. Ang araw ng unang babala. Si Roger Scruggs ang pinakamatandang mangingisda sa amin, parang alamat na buhay. Habang lahat may high-tech na gamit na, siya, lumulubog pa rin sa gitna ng bay gamit lang ang lumang bangka at malamig na beer. Mahilig pa siyang manghikayat ng mga kabataan, kasama ako, para tumulong sa pangingisda. Kasi raw, mas masaya pag may mga bata pa sa bangka ng Old Scruggians. Isang umaga, sabay naming sinagupa ang hamog at alon. Tahimik lang, hangin, dagat, at kaluskos ng lambat. Hanggang sa narinig naming nagsalita si Roger. "Big catch today, lads. Feel it in me bones." Natawa kami, pero tama siya. Nang hilahin namin ang lambat, mabigat. Pan ng bluefin, buhay na buhay, kumikislap sa sikat ng araw. Masayang araw sana yun, kung hindi lang biglang. "Tulungan mo ko, please." Napatingin kaming lahat sa lambat. Isang boses ng batang babae. Mula sa ilalim ng mga isda. Nataranta kami, binuksan agad ni Roger ang net, akala namin may diver o batang nalunod. Pero nang maalis ang mga isda, wala. Hangin lang. Hanggang sa muli naming narinig. Hindi ako makahinga. Tumingin ako sa palad kong may hawak na bluefin. Bumukas ang bibig nito, at nagsalita. Masakit, hindi makahinga. Nabitawan ko ito. Sunod-sunod ang mga tinig, daan-daan, sabay-sabay. Mula sa mga isdang humihinga sa deck. "Masakit, tulungan mo kami. Hindi makabalik, hindi makabalik." Sinabayan ito ng mga alon na parang nagagalit. Ang hangin, naging mabigat, amoy asin at bulok na karne. Hanggang sa biglang nagsabay-sabay ang mga tinig, malamig, sabay sa ihip ng hangin. "Hindi rin dapat kayo." Pagkatapos noon, tumigil lahat ng isda. Tahimik. Patay. Si Roger ang unang nagsalita. "Walang magsasabi niyan sa kahit sino. Kukunin natin ang huli, doble ang bayad, tapos kalimutan na natin ito." Walang umimik. Tahimik naming dinala pauwi ang mga patay na isda. Pagkatapos ng araw na yun. Simula noon, nagbago ang bayan. Dumami ang nalunod. Ang mga isdang niluluto sa hapag, may kakaibang amoy. At si Roger, halos araw-araw na lang nasa dagat, mag-isa. Hanggang isang araw, hindi na siya bumalik. Araw ng Lunes nang makita ko ang unang poster. Isang sirena sa gitna ng clamshell, nakangiti, may nakasulat sa ilalim.
Anthemusa, the Pearl of Nightlife Entertainment. Live every night. Hindi ko alam kung saan galing yung gusali. Pero kinabukasan, nandun na ito sa mismong dalampasigan. Parang templo na ginawang nightclub, marmol, haligi, neon lights. At sa gitna, kumikislap ang signage ng sirena. Ang gabing hindi ko malilimutan. Curious kaming lahat. Sa unang gabi ng pagbubukas, mahaba ang pila. Nang makapasok ako, para akong nasa ibang mundo. Bawat ilaw, bawat tunog, parang umaalon, parang dagat. Ang mga staff, lahat babae, lahat magaganda, at lahat ngayon ko lang nakita. Habang nagiinuman ang mga tao, pinatay ang ilaw. Isang tinig ang sumigaw sa speaker. "Mga ginoo't binibini, handa na ba kayo? Ipinapakilala namin ang bituin ng Anthemusa, Pearl." Lumiwanag ang entablado, at doon ko siya nakita. Si Pearl, mahaba ang buhok na parang ginintuan. Ang mata niya asul, pero parang tubig, gumagalaw. Nang magsimula siyang kumanta, lahat ng tao natahimik. Hindi ko maintindihan ang wika, pero ang tunog, parang dagat na umaawit. Habang kumakanta siya, parang nawawala ang bigat sa katawan ko. Parang hinihila pababa, malambing pero nakakatakot. Pagkatapos ng kanta, pawisan kaming lahat, nanginginig pero masaya. Marami ang nagduguan ng paa kakasayaw, pero wala sa kanila ang nagreklamo. Ang pagbabalik ng awit. Ilang linggo matapos noon, lahat ng tao sa bayan ay palaging nandun. At lahat sila, parang pagod. Maputla, malalim ang eye bags, pero sa tuwing maririnig nila ang pangalan ni Pearl, ngumingiti sila. Ako lang ang hindi makabalik. Tuwing susubukan kong pumila, parang tinataboy ako ng hangin. Pero gabi-gabi, napapanaginipan ko ang awit niya. Gusto kong marinig ulit, hanggang sa dumating ang gabi ng grand performance. Sabi ng mga tao, ito raw ang pinakamagandang gabi ng Anthemusa. Hindi ako makapunta sa regular na pila, kaya pumasok ako sa likod. Sa delivery door, unlock, tahimik. Pagbukas ko ng pinto, amoy asin at dugo. Tahimik ang buong lugar, walang musika, walang tao, hangin lang, at isang kaluskos. Yung tunog ng basang bagay na hinihila sa sahig. Lumapit ako sa main hall, at nakita ko ang tunay na mukha ni Pearl. Ang mga tao, nakahandusay sa sahig, basang-basa, nanginginig. Sa gitna nila, si Pearl. Pero wala na siyang paa. Ang ibabang kalahati niya, buntot ng isda, kulay pilak asol. Ang mga mata niya, wala ng pupil, puro puti. Sa paligid niya, kumikislap ang mga suki ng club pero hindi sumasayaw.
Nakabuka ang mga bibig nila, kumakanta. Iisang tono, iisang awit. Ang awit na narinig namin sa dagat. Hindi makabalik, hindi rin kayo. Bumalik ang tunog sa utak ko, boses ng mga isda, sigaw ng alon. Biglang dumilat si Pearl, tumingin sa akin, ngumiti. Tumulong ka noon, Caleb, ngayon, panahon mo na para bumalik. Bago ko pa magawa ang kahit ano, bumukas ang sahig ng club. Lumiit, lumubog, at ang ilalim, dagat. Nagsimulang umapaw ang tubig, malamig, maalat, at amoy bulok. Isang kamay ang humawak sa binti ko, malamig, madulas, parang kaliskis. Bago ako tuluyang mahila, nakita ko sa ilalim. Si Roger, patay ang mata, nakangiti, hawak ang lambat na puno ng tao. Ang huling awit, hindi ko na alam kung paano ako nakalabas. Nang magising ako, wasak na ang bay. Walang tao, wala ang club, ang parola, tahimik. Ang dagat, mapayapa, pero minsan, kapag maalon ang gabi, maririnig mo pa rin mula sa alon ang boses ni Pearl. Humahaplos sa hangin.